Hello guys, itong uh, story na to guys ay napakaganda guys. Dahil itong nanay na to, uh, ginugol niya ang buong buhay niya sa pagtatrabaho sa Saudi Arabia. Ngayon, pauwi na siya, hindi niya namalayan na sinusurpresa na ng, ng kanyang anak na ang kanyang anak ay isang piloto na. Nakakaantig guys, kaya makita natin yung uh, pagmamahal ng ina sa kanyang anak. Tingnan nyo guys, buong buhay niya ay ginugol niya sa pagtatrabaho para matupad yung pangarap ng kanyang anak. So ayan guys, pauwi na siya guys. Ayan, hindi na malaya, namalayan. Ang masakyan niya yung anak niya na isa ng piloto. Di ba guys? Kaya tayong mga mahirap, huwag tayong mawala ng pag-asa. Tuloy lang tayo guys sa pangarap natin kasi pag, pag pangarap mo, porsigido ka, matutupad mo yan. At saka, samahan mo ng dasal. Tingnan nyo guys, oh. Nakakaantig na istorya. Ito guys ay uh, Ethiopian. Itong nanay na to. Lahat ng kinikita niya, sinasahod niya, pinapadala niya sa kanyang anak. Tingnan nyo guys. Ngayon, sobra-sobra pa yung kinita niya, uh, pinapadala niya, pinadala niya, pinadala niya sa kanyang anak. Dahil ngayon ang anak niya ay isang piloto na. Ayan guys, proud na proud siya sa kanyang anak at proud ang na, anak niya sa kanyang nanay. So ayan guys, oh, huwag tayong sumuko sa hamon ng buhay. Laban lang, laban lang. Dahil ang mga pagsubok ay pagsubok lang niya ng uh, Panginoon kung hanggang saan ka. At siyempre, tiwala sa sarili, yan ang pinaka-importante. Gaya ng, gaya ng nanay na to guys, oh. Ginugol niya ang buong buhay niya sa pagtatrabaho para lang matupad yung kagustuhan ng niyang, uh, kanyang anak. Ayan oh. Sino hindi ma-excite, ma-excite dyan na ang anak mo ay isang piloto na? Kahit hindi ka na magtrabaho buong buhay mo.